Din ay uh, sabi nga ni Amang Eden, na tayo ay may kanya-kanyang tungkulin na ginagampanan. Sa akin kasi, sa aking sarili, marami din po akong mga pagsubok na dumaraan. Pero ang pinaghahawakan ko lang ang Amang nasa langit. Yun po ang sinabi din ni Amang Eden. Tayo ay kumapit, tayo ay humingi ng kapatawaran lahat ng ating mga nagawang kasalanan. Sapagkat sabi niya, bago ako dito pumunta, hindi basta-basta pumunta. Kasi maraming mga hadlang. Hindi, sabi ko nga, may pagkakataon siguro, babalik po ako, Ama. Pero siguro, hindi ko masasabi. Pero tumatawag talaga siya. Sabi niya, bumalik ka, bumalik ka. At yun ang uh, mensahe na gustong iparating sa akin ng Panginoon. At yung nag-text na ako, sabi nga eh, walhati naman eh. Sabi nga nila, ang templong ito ay hindi para sa akin, para sa karamihan. Kasi nga, hindi, hindi, hindi para sa akin ito. Sabi nga ni Amang Eden, ako ay instrumento lamang. Pero kapag tayo ay naniniwala sa Kanya, at naniniwala tayo sa lahat ng bagay, ay makakamtan natin sa buhay na walang hanggan. Kasi, ang sabi sa akin nung nakaraang araw, may isang taong lumapit sa akin at ang sabi niya, "Anak, pakisabi sa mga tao na magbalik loob sila sapagkat ako ay darating balang araw." Naku, kayo ba ay ano, uh, tinawag kayo na pumunta dito? Kasi nasa simbahan ako eh. Ako din ay nagdarasal sa Our Lady of Manaoag. Pero pumunta siya doon, sabi niya, pwede ko bang sabihin sa'yo? Kasi alam ko na ikaw ay isang katikista, nagtuturo ng salita ng Diyos. Sabi nga ni Amang Eden, sabi, sabi niya na, ang mga katikista ay mga taong may pananampalataya, pero kulang, kulang na kulang ang pananampalataya na ikakalat sa tao. Ang sabi ko nga, sabi nga ni Amang Eden, kung minsan wala ka, wala ka, walang wala, tama yun, walang wala talaga. Zero, zero balance. Kasi sa akin kasi, ang binibigay lamang ng simbahan bilang katikista ay honorarium.
Sabi nga ni, narinig ko kasi nag-Amang Eden kanina, hindi lang tayo sa material na bagay. Ang sabi niya, kailangan din magpakumbaba at mayroon kang pag-ibig. Opo yun, may pag-ibig. Ang pag-ibig ay nasa puso ng tao. Sabi nga, ako man ay galing din dyan. Ay, oo, kasi nakita na naramdaman ko si Amang Eden noon, naglalakad-lakad yan kung saan-saan. Nag-meet nga kami doon sa simbahan na pinag-uulit-ulit ko talaga. Ano lang yan, sabi niya, pumunta ka doon pa sa may Karanglaan. Oo, pero sabi ko, hindi ko alam kung pupunta ako kasi maraming mga dahilan na hindi ko maintindihan. Pero nung sabi niya, pumunta ka na sa akin, kaya nagtaka nga ako eh. Yung templo niya dito ay lumaki. Kasi doon, sabi sa Karanglaan, hindi ko talaga malaman. Halika at ano, may mga, siguro may misteryo na gagawin sa iyo ng Panginoon. Pwede kang magsalita, pwede kang magbigay ng mensahe, sabi niya sa akin. So, yun, unang-unang pagka-, pagkakita namin, hindi si Amang Eden ang nakita ko, kundi ang nakita ko ay ang Panginoong Yesus. Ang nagsasalita, hindi man po sila, kundi ang Panginoong Yesus. Sila po ay binigyan ng pagkakataon na ipamahagi sa bawat tao. Ang sinasabi ay pag-ibig. Pag-ibig. Sabi niya, wala tayong dapat pag-awayan. Tayo ay iisa. Ano man ang ating pananampalataya, tayo ay iisa. Kaya po, narito po ako ngayon ng aksidente lamang sa pagkakataon. Siguro, may gustong ipahiwatig pero hindi ko maintindihan. Lahat po tayo ay tinatawag po tayo ng Diyos. Sabi nga nila sa English, many are called, but few are chosen. Maraming tinawag, pero tayo ay mapalad kasi tayo ay narito sa panahon ito. Kaya nga, lubos-lubos ang pagpapala ng Diyos sa atin. Itong biyaya ng ulan, ito ay bendisyon para sa atin. Ang masasabi ko lang po, sana po patawarin po ako sa lahat ng nagawa ko pong kasalanan. Patawarin po ako sapagkat ako lang po ay tao. Pero may damdamin din po ako, natutukso din po ako. Pero ipinapanalangin ko sa Panginoon na sana makita ko yung daan patungo sa Kanya balang araw. Salamat po.
Palakpakan natin.
Maraming salamat, Ricky, ang iyong mga pinaliwanag sa mga dito, mga kasama, hanggang nanonood. Maraming salamat. Ilabas mo ang bagay na gusto mo sabihin dahil ikaw lang ang nakakalam yan at yan din binigay sa'yo ng Diyos. Gawin mo, gampanan mo. Ituloy mo ang mga aral na mabuti para maraming mapanga, maraming ay susunod at bumalik sa Diyos. Amen. Dahil kailangan natin na ngayon, huwag natin iralin ang pagsarili natin. Minsan, spiritual natin, ang karamihan, ilan lang. Dahil nang una-una dumating sa kanila, kahiyaan nila. Umirang pang tao nila. Mayroon mga mensahe binigay sa kanila, ayaw nila, ay halos hindi nila tanggapin dahil nahiya sila sa tao. Ano bang klase nasa tao kang nahiya kung hindi nagbigay ang buhay sa iyo? Doon kang mahiya dahil ang buhay yan sa kanya yan. Dapat tuloy mo ang gampanan ang pinagawa sa iyo. Huwag mong baliwalain ang lahat binigay sa iyo ng Diyos. Baliwalain mo ng tao, siya lang, isipin mo lang, nakakatulong ka sa ibang tao. Yung gusto bumilig sa iyo. Tama hindi? Laban sa laban. Huwag natin iralin ang sarili natin kung ano man ang katungkulan binigay sa atin ng Diyos, gampanan natin. Ang Diyos na ang bahala sa iyo. Hmm. Huwag kang mahiya. Sugod lang basta ang kabutihan lang ang iyong gawa at marami ka natulungan. Meron yan, surumpot, asar, nandyan yan, nasa paligid-ligid. Huwag mo silang pansinin, basta gawin mo lang ang iyong pinagagawa sa iyo. Ang sabi ng Diyos, ang lahat man ang naglilingkod sa akin, anak, huwag mo ka nang kumibo dyan, ako na ang magbibigay ng parusa sa kanya. Nakasulat din sa Biblia yan. Ang gawa ng masama, ang kabayaran ay hindi niya buhay yan. Buhay pa yung ang kayamanan niya, ang katawan niya. Hiram niya rin sa Diyos yan. Kailangan at isip ang bawat salita ay isipin muna bago ka magsalita kung nakakasakit ka ba o hindi. Huwag pa, pabigla-bigla, pasugod-sugod, isipin muna ang sabi ng Diyos sa atin, anak, huwag kang magsalita, makakasakit sa kapwa mo. Kung oras na nasaktan yan, pati ako na rin nasaktan mo. Dahil anak, katawan ko ang pinahiram ko sa inyong lahat. Ang tirahan ko, bawat isa sa inyo, kung tinanggap niya ako, ay nasa puso niyo. At ang tahanan ko, nasa inyo. Puro talaga dalawang puso, dito ang tunay ng tahanan. Kung tinanggap mo siya, tatang at siya ay patutungo sa iyo. Ang sabi ng iba, paano siya papasok sa puso natin? Dahil ang Diyos walang posible. Kung tinanggap mo siya, at buksan mo ang puso mo at siya kanyang tahanan, ang tahanan niya, ang puso mo. Ang tunay niya tahanan ay nasa langit. Kung tinanggap mo siya, tatanggapin ka rin sa paraiso niya.
Puso mabuhay ang lahat. Kahit sino man at pumunta dito, ay laya, ay freedom, dahil ang salita ng panghalang ni Jesus. Huwag pumunta dito magmura, huwag mangusga, manlait. Hindi ito karapat-dapat dito. Ang dito, magkumbaba ng lahat. Pupulutin ang aral, mga aral ng kabutihan at sila ahunin sa putik. Mataas ka na nga. Itataas mo pang sarili mo. Sobra ka na, sabi niya. Sabi ng Diyos, ibaba mo ang sarili mo, ahunin mo sila sa putik. Mabababa sila, itaas mo sila. Huwag mo itaas iyong sarili dahil ikaw ay mataas na.
Amen.
Amen? Oh, kasi sabi nila, ay mas mataas ako. Dahil binigay sa iyo ng Diyos, ang lahat ang gusto mo, binigay sa iyo. Lahat ng kaluwang binigay sa iyo dahil sa ganda ng ugali mo. Ngayon, anak, binigay ko na sa iyo. Bakit nagbago ka na? Nanglait ka na. Noon ay sobrang pagkumbaba mo. Ngayon, tumaas ka na, tumaas ang sahod mo, tumaas na lahat. At kaya kapangyarihan mo. Bakit wala ka nang nirespeto sa mga dati mong kasamaan, mga mahirap? Saan ka ba galing? Di ba sa mahirap? Huwag ka magbawas ng kaibigan. Magdagdag ka. Dahil ang kaibigan mo kahit mababaya bilang araw, kailangan mo rin siya. Huwag magbawas, magdagdag. Dahil kung noon wala ka, sila ay wala din. Ang saya, samahan. Ngayon, umasinso ka na, umunlad ka na, nakalimutan mo sila. Sabi na ng Diyos, anak, lahat ang hiling mo, binigay ko na sa'yo. Bakit yung kapatid mo, pinabayaan mo? Bakit di mo siya binalikan? Ibig sabihin, pati ako nakalimutan mo na. Kung sinaktan mo siya, para ako na rin ang sinaktan mo. Amen? Yun ang aking sasabihin, pagpaliwanag sa inyo lahat. Maraming salamat ulit sa inyo. Handang tanghali po sa inyong lahat.
Yes, salamat po.
Uh, ngayon, hapon pala yun, no? Basta sa akin, tanghali, hapon, isa na rin yan.
Uh,
Oh, yun lang.
Amen. Alright, thank you for watching and God bless po sa inyong lahat.
Okay. Oh. Kumusta?
Tayo po mag-end na.
Sino may sakit? Ay, walang problema.
Gamutan to.